Hello mga kainday. Kanang time mga kainday, padung ti mi sa merkado mga kainday. Ug diha sa wala pa mi nanglakaw mga kainday, mga marites jud mga bata ba. So mao to mga kainday. Wala pa sila intawon nanggawas mga kainday, naunsa man ako mga kauban mga kainday, mga naun unsa man tay. So mao to mga kainday, nagtanaw pa ko sa mga palibot samtang wala pa sila mga kainday. Og sa dihang wala pa mi manglakaw mga kainday, ang usa nako ka anak mga kainday nagduwa ra siya diha, ang usa natug pa. Ug ang usa intawon mga kainday, nagduwa pa siya games mga kainday. So mao to mga kainday, nagtugtog pa rin ning isa mga kainday, unsa nang orasa. Wa man taon siya nimata mga kainday. Diha oh, kutkot paglubot ning bataan ni naunsa ning bataan ni ni batasan. Ug sa diha padung na mi mga kainday kay nangmata na sa mga kainday, padung na mi ana mga lakaw mga kainday kay magbayad. Magbayad na mi anag motor mga kainday oy. Kay nagbayad na ta, kailangan na ta mabayad sa atong mga utang mga kainday. So mao to mga kainday, nagsakay na siya. Padung na mi mga kainday diha in, mga kainday daghan ang mag sige ano tawag ana ay magsigig lag mga kainday. Pero diha nga dapit mga kainday nindot siya kay view, presko og hangin. Og basta mga kainday, so ganahan mo sir mga kainday, diri mo sa Tambakan mga kainday. O nalain pa diha mga kainday dito sa pikas mga kainday. So padung na mi ana mga kainday, na nami ana sa tapon. Unya mga kainday, na nami sa highway. Unya aning ato ang pares mga kainday, tungod sa kasugarol niya mga kainday, ningon pa jud tayo siya sa lotto outfit mga kainday oy. Kay unsa kuno nagawas was ni kuno nakadaog na siya mga kainday. Unya wala gihapon mga kainday, so mao to mga kainday, nanglakaw na mi kay wala kadaog. Nga ni mga sugarol mga kainday no. So mao to mga kainday, tigbayad na pud sa mga mot sa mga motor naman noon, isa ra man mga motor mga kainday. Bayad mi sa mga motor mga kainday, tan-aw diha sa unahan mga kainday. Oh, daghan na nagtrabaho di mga kainday. Mm, grabe mi, grabe kami nga ron mga kainday, wa kayo daghan mga sakyanan mga kainday. Ana nga time. Basta tigbayad na jud mga motor mga kainday no. Bisag asa na ta padung, lisod na kani mga kainday kay bayad na tan ko sa mga motor mga kainday kay basig mabawian ta ning motor was oras mga kainday. Sumusunod si ate mga kainday, ug ganin sila mga kainday. Naglalis silang Amara ani mga kainday kay nagpabadlong si Amara ng time mga kainday. So mao to mga kainday, diha mi nagbayad sa Evergreen mga kainday ug diha padung na mi uli mga kainday kay Tawagan mga kainday, nagdali pud mi ana mga time mga kainday kay naa mi bata gibilin mga kainday kay kailangan man siya patutoy mga kainday. So mao to mga kainday kanang time diha mga kainday, nimbalik ta mi sa among agi ning shortcut mi mga kainday. Kay naa tay mandako pa mga kainday, maunsa na imong motor, nagbayad pa mi nya madakpan ra. Maunsa na taon ta ni mga kainday. So mao to mga kainday, diha nga time mga kainday, naglakar ako mga kainday kay naay dakop mga kainday kay gusto ko palit og pandesal diri mga kainday kay nindot jud siya glass mga kainday. Promise, naa na tanan nga naay margarine, basta kompleto na siya lasa mga kainday. Niabot na mi mga kainday, ang akong anak o tan-awon si porma mga kainday o lipay siya diri mga kainday. So mao ra to, diri ako kutob.